Masarap yan. Ay, kagatin natin.
Wala naman akong pagkain.
<laughs>
Yung pa naman pinili ni Mian sa'yo.
Ano ka ba?
Ganyan kulay ng pusa ko eh.
Bakit ganyan? Ay, ganito akin na.
Yan na.
Tikman nga natin kung ano ng lasa.
Masarap yan.
Masarap yan.
Tingnan ko nga kung marunong itong kumain.
O, di ba?
Uy, gutom nga, Jing.
Magaling ako dyan. Ano ka ba? 36 years na nga kainan. <laughs> Sabi ko, no.
Tikman natin mga
Oh, ay, Diyos ko. Biya. Sarap.
Ano yan eh? At ganyan.
Uy, hindi na ito gumagana?
Ano, nag-react ka?
Alin?
Hindi ka ba kumakain?
Ha? Nung nabuhay pa!
Ah!
Kain ngayon wala na.
Rona!
Ganito pagkain niya. Hindi talaga ako makakain yan.
Kaya, ay! Pasaway talaga.
Ay, nagbibideo ang gaga, oh.
<laughs> Naka-video!
Video yan! Makita
Naka-live yan, naka-live.
Naka-live!
Ben, tapos isend mo sa ano, sa GC natin.
Hindi. Ano yan?
Ano sa GC, sa Facebook niya yan talaga eh, ano.
Video lang yan.
Naka-live yan, naka-live yan.
<laughs>
Uy, in fairness, masarap.
Masarap siya.
Subuka.
Hanggang yan nga daw yan.
Mas masarap siya sa buhay. <laughs>
Hindi nila, ito nga, tingnan ko nga kung paano nga.
Maliit na yan eh.
Gusto niya malaki.
Kaya nga, di ba? O, tingnan mo, malaki.
Malasa siya.
Grabe, hiwang-hiwa.
Uy, ilan kay kagabi? 7 ngayon.
Ayoko.
Parang 7 din ngayon.
Tikman mo.
Ay, walo.
Mais ka, mais ka.
Walo tayo ngayon.
Apat-apat, oh.
Pantay, oh.
Maalala natin si Balong yung nandito dati. Di ba iniid-id niya yung itlog niya?
Ganon?
Balong.
Oo.
Sino balong?
La, nakala.
Si Chris?
Yung pwede nila ni ano, ni Mian.
Ano ginawa niya?
Dito niya iniid-id yung itlog niya.
Bastos yun eh.
Dito? Sa may ano?
Tapos wala pang zipper.
Ay,
Kailan?
Dati, yung pag nagjo-duty tayo lagi.
Uy, makarating nga kami ng Timberland yan eh.
Uy, kayo lang yun.
<laughs> Gabi kasama namin si Sarah, no ba?
Yung Sarah, nang ligawan niya.
Talaga? Totoo ba talaga yun?
Oo, nang ligaw yung dati kay Sarah.
Uy, asa na ba si Sarah ngayon? Hindi ko alam.
Nandun na nakatira.
Oo nga, uwi na nga.
Salamat dito siya.
Salamat dito siya.
Yung basura.
Cha-cha na lang to isa.
Guys, uwi na kami, guys.
Kacha-cha na lang yung isa.
Ay, meron pa akong isa.
Ito, sabihin mo,
Bigay ko kay Kai.
Ito kay Chacha.
Ay, meron pa.
lasahan. Kami na dito, malapit sa karangalan.
<laughs> Sabi ko na natin. <laughs>
Ako na inom nito kasi
Saan ba natin ilagay?
Ah, ikaw?
Tara na daw, umuulan na daw.
Oo, yung ano nyo.
Uy, kanino tong walis, te?
Uy, mga bag nyo.
Oy, kanino to?
Di ba akin yan? Dito na lang yan.
Iwanan mo na lang yan dito. Libre mo na yan dito.
Kaya nga. Hindi, di ba magwawalis pa tayo?
O, bukas. Basta kami nagwalis.
Tapos na, magpicture na tayo lahat.
Tapos na.
Diyan lang kayo.
Mag-picture ka na lang umawak dyan.
Tapos na tayo nagmarites.
Uy, dyan muna kayo.
<laughs> Sabi niya na naman ganun. Diyan o, di na ba?
Naka-live yan.
Ayun o.
Ano?
Sabihin niya na naman.
Uy, yung
Uy, hala, parehas tayo.
Open na.
Ang bag ko, Diyos ko.
Kanino yung papel niya yun o?
Wala yan, kay madam yan.
Uy, kunin mo nga yung walis para pawalisin natin si Mayan.
Iwanan niyo yung bag niyo.
Uy, ulan na, wala akong pa.
Ayan ang walis, pawalisin natin si Mayan. Walis mo muna, Mark. Akin na muna, bet-bet mo.
Mm.
Iwanan yung kapangyarihan yung bag.
Makita pa man nagawalis.
Ah.
Madali, walisin mo muna siya.
Ay, pawalisin ko kayo.
Oh, dyan na, walis lang muna. Halika dito ka magwalis si Mayan.
Uy, picturean ko muna.
Doon ka nga muna.
Ah.
Sige na, picturean niyo muna si Mayan.
Ito na nga, pinicturan ko eh.
Talikod lang tayo niya.
Yung puwit lang picturean mo.
Guys, tayo lahat na. May tama na yan. Picture ka na tayong dalawa.
Tama na yan, ah, Mars.
Sige,
Uy, dito. Dito na ako kay Janelle.
Ako, ay naligo man din ako. Mag-inom na lang tayo.
Alas 5 ako naligo.
Mag-inom na lang tayo ng tubig or tubig.
Yes.
Pagdating.
Dinala sana yan sa ano, oh.
Sa
Tinapon, oh. Doon sa bukid.
Ayoko.
Oo, dali nyo. Sa bukid yan. May surot. Baka may surot. Ay, surot.
Tingnan mo yung binigay sa amin na ano, may surot.
Yung alin?
Yung salasit.
<laughs> May surot din.
Oo.